Inihanda na ang paghatak sa barge at tugboat na sumadsad sa Manila Bay sa kasagsagan ng paghagupit ni Lando.
Iniinspeksyon ngayon ang dalawang sasakyan para masiguro na hindi sila magdudulot ng pinsala. Para sa detalye, umaaksyon ng live si Jen Calimon. Jen?
Raffy, Cherry, may dalawang araw na nga nakasadsad ang isang barge at isang tugboat dito sa Baywalk. Kaya naman ngayong araw ay ikinasa ang isang survey operation para maialis na ang mga ito. Maagang naghanda ang mga divers para sa inspeksyon. Ayon sa Coast Guard, kailangan ma-check muna kung may sira ang tugboat at barge bago ito hatakin sa anchoring area. Madaling araw noong linggo nang sumadsad ang AZ Shanghai barge na puno ng 7,500 tons ng uling. Galing itong Indonesia at nakaangkla sa quarantine anchorage area ng tangayin ng malakas na alon at mapunta dito malapit sa seawall. Sa kaso naman ng isa pang sumadsad na barko, ang MV Mary the Queen, ay hinihintay pa ang salvage company na responsable sa pag-check ng kanilang mga barko. Tulad ng sumadsad na barge, kung wala itong makitang sira sa ilalim ay pwede na itong hatakin depende sa lagay ng panahon. Nakadaong sa Mariveles, Bataan ang MV Mary the Queen bago anurin sa Cavite hanggang sa mapadpad dito sa Baywalk. Wala namang ulat ng oil spill at pagtapon ng uling mula sa barge. Raffy, Cherry, kung inyo nga mapapansin sa aking likuran ay halos magkadikit na nga itong barge at itong barko at malapit na rin sila sa bandang seawall. Pero paniniguro naman ng Philippine Coast Guard, wala tayong dapat ipag-alala dahil wala nang tsansang bumangga pa itong barge at barko sa seawall bilang nakasadsad na nga ito. Depende naman sa magiging resulta ng inspeksyon yung tagal ng paghila sa barge. Raffy, Cherry?
Maraming salamat, Jen Calimon.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.